To. Ng monggo's na. Saan? Every Saturday 3 PM. Hello mga kamiga, mga iyong adlo, yung adlaw kanin tanan, di akabi diri di rin ng sa simenteryo kay Manghinlo. Manghinlo, mi kay hapit na ang araw sa kalag-kalag. So di man dahil lalim manglin linhinlo kay panagsarap dati ni hinloan po nila yung ato ang ato ang mga mahal sa kinabuhi nga ni Panaw na o karoon naglisod may hinlo kay uh, daghan mga sagbot o kaning mga sagbot tayo, is nagkatay-katay na handok simba kung So gaya na hinay mi kay nagadig po mga tilas so mauna. na dala is kuan na lagaraura o kanang naisilhig. Mura ka na amuang kuan. So, kayo na hinay dyan panghinlo kay na simbako nang nagluto ng ha so hilo sa ta mo tuning manghilo ta kay managana po ta kanang naitigbas kay simbako unjag na anay ga kuana nagtindig nang ha so disa disenig maguna una di na tunguna huna ba kay murag gabati ang tagkahadlok magka kujaw sisis gara ka bitaw na ang tinigpasa ang hinahinay gajid na ang bawa gajid kaya simbako nagnadanay nagtunob na ito na nagaluko kaya kanimang gansi is na nagapundo di ang mga juta nga kanang juta abaw di inagikas basig sa mga kwan na hinagbong siguro po nagikas ibabaw so na hinagatapok tanan o maglisan man kay bawal man magaling yun dyan nang dira na namang gitang tapok diha Ay, salamat sa di Diyos kayo na humanagadalaga pagpahinlo o na tagumpay doon mong panghinlo. So, mayon na lang na kaysa kanina, pwedeng gubuta. Pag mo o, panglimpyo dito sa simenteryo ni Ari diri sa Ilihan Hill Shrine, mo bisita sa Midiri kay Dugay-Dugay na kung po sinong na wakabalik diri sa Ilihan Shrine. O, syempre, kung so, sa may anhiyo na ito, so, tatawad sa itong lugar nga hagnak tibuok hagna kay limit na nga nakasa sa ibabaw o, tanaw na to ang view sa tibuok hagna o ganang naay dili gyud tibuok hagna og dali dire sa lugsod sa uh, dire sa sentro sa hagna makita og ganang naay sa tawag na o so syempre mo jud ta sa Birhen Maria nga kitagaan ta ani nga klas nga panginabuhi maski mag simple lang ang basta himsu ang panglawas Ug sa diyang paguma na mo og kandila uh, diri may sa gilid-gilid kay diri mangdapita makita gud ang view sa sentro sa Hagna. og syempre kanang naay gabawon jud mi na mo kay wa may kay bawo unsa mga oras man dito sa cemetery so na sayo-sayo mi human sa cemetery mga alas gis midya karon ditong mas sa ilihan kay diri ko no mi balak nga manuhudto o kana ga huway sa ang tanatan sa mga view kay makita man ilang balay diri ni nang Hulyana. o karon maghikay na mig pagpaniod to o nalinga mi kay nay mga iri ni duol o syempre pa, damay din mi sa lensalit sa among ikaw so luoy pud amo Simple ra mo paniod to ni palit ra mi dito og munggos na pinirito, isda og naay hugba na nga jud dito sa restaurant og sabaw so, nga naay sigutangan dayon og sili oh simple ra ah, basta man lang kay mabusog o oh, bites na na <laughs> nga pagumana na, na so amo so, jud ta anang iring kay loy kay gal hagod na padu sila nga bay mga iring anak siguro ni nila ni sa mga iring na duha ka buok

o oh, before minister sa chapel so ang sang gibasa ang unsay mga masses schedule diri sa Elihan Hill Shrine so ang schedule is every 13th of the month alas 6 a.m. 6 a.m. sa morning na si Janja. every Saturday na ay alas 3 p.m. sa palis so man si schedule diri sa Elihan Elihan Hill Shrine sa Hagna Bohol Ito niya, pag mo dito sa Ilian Hill, so oh dito bumidiri sa Merkado, diri sa Palingki, kay mamainit ni nilang Muliana. Daghaman hino ang kapilian diri sa Merkado, gusto kag na ay mga halo-halo na mampudiri, o among um, ng ni nilang is diri mi sa painitan ni Dong, kay lang may mainta ng amuang tijan, di o diri mi Dool, diri mi sa dua ka mga Uh, mga dragging gang kay wala sila customers o dirimi nila ni Lani na mainit. o oh, syempre, ato dyan ang Miga Miga Love. Shout out si Miss Angeline Hamela. Hi, Miss Angeline. Welcome to my blog Oh, karun iya si na iba si Kwati o ganyan hinay. Gusto ano kayo siyempre head-hat look is o Oh, ni si Jadu haka sir. Baka mong ikot kay Tagsami ng Mulya na yana, syempre. o oh, syempre, nagdinay puto maya upan kay lamig ko din na Uh, ipan, ipalaman ipal to ni ang putumaya uh, puto maya sa pan kay labi po na inigumang itoslo-toslo po so, sa si kay ang fights na kayo huwag ka ni si Miss Angeline uh, naglikay po din sa video kay kita mo siya nga video gagamot gagawit gagunit ko kanina na uh, cellphone nga gaplay ang video huwag si siya dahil na, na wow din na si Zhao shout out nato si Miss Angeline magbalik-balik media sa inyo, painitan Angeline Pohon. Salamat sa maayong pagserbisyo sa amua. Ka ang na kan nga dinon ng Huliano, Ugasukal, di na ug asukal di na malimtan ug butangan ug asukal kay para tan istam is ang puto maya. Iniguma na ng Juliana ibutan pud na sa pan ipalaman pag na. Wo mo na dyan ni Guman amo ni tusdo pag sa sikwate kay para mas musamot ug kalami. Wo <laughs> nga na gid nang kuan makamiss dinon ani nga magputo ma. na gitusdo na pod o okay. kinsa okay. tong gusto mo mainit diha dire la mo dila ira ila anchelen hamila mela dire sa uh, first floor sa merkado sa Hagna at bang kini sa kuan ilamanu pharmacy O tani ga uh, hinahinay sa mi dire og higop sa uh, si Kuwate kay perting ini ta makapaso sa dila So, dili, dili dito yung eh, dito sa baso. So, mga nang hinahinayan sa namang sa kutsara. <laughs> o, salamat ka, Adjo, nangabusog Yung nga diri nga time, So, on the next day, so, si Nang na is nang, nang labas. Samtang ako is nag ko o ganay among diri sa farm. Kaya, hapid naman yung kaning urasan sa mga 10.30. O, syempre, sinang na busy magpanglaba ako, ako din maghikay Di, ako din sinang Julian na ng paghikay Ndiya, karon ang sa emong lutoon, magluto may piniritong isda o uh, gulay nga sari-sari en o pasensya na mga kaamiga kay ginagmay rin mo ang pagluto adiliin nga nga dinaghan kay siyempre duha raman nito among giandam is kirirang uh, pang paniood so ni palita ka isda o ano na ay mangko Mom, ni siya nga klase nga isda o niya ni palito sari, sari nga gulay kay among gisahon ang gulay so maadyo maning ay kanang ay gigutad-gutad na daan kay para ditso na ta magluto o kanang nay kuan kanang nay dili na ta maglisod og hiwa-hiwa kay kaning panaw kaning time is kanang nay napikihan bida ni nga uras so unsa na mi oras sa diri naka sugod og kanang panglabas si nang na kay gigkat dito sa merkado kay nang lagi ko nog mga ingon aning nga pamalitan sa pang paningudtohon so nya mo na diha so magluto sa Unya ay puno po na humansin o panglaban ang hayay na po og Jao. Siyempre, maghukay na ato ang mga niluto. O karoon kanang naay. Gamay lang din ang niluto ng kanon kay Lisa na magkapanus panos O ganang naay magukad sa pa. O mana, ibada na na ang hiwagang gulay ng sari-sari o ang mangko nga pinirito isda o oh, siyempre, di na nato kalimtan nga magpasalamat at tas ginoong gitagahan tayo ani nga grasya magsalamat sa ato ang ipangkaon nga adlaw-adlaw mga sa ta mga kaamiga O diri na kuto mga kaamiga, dagan kayong salamat sa paglantaw sa amo ang video. Hinaut unta nga dili mo magsawa sa paglantaw sa among video. O diri ni enjoy skip ang ads para dakog tabang si amo ani nang Juliana. Okay, all right. So bye-bye. See you on my next vlog.